Yo mga katoto, so ngayong araw ay aalis tayo. Yan, kamusta po kayo lahat mga katoto? Yan, uh, ngayong araw po kasi ay pupuntahan po natin si tita. Yan, uh, kung natatandaan nyo po yung pinuntahan po natin sa Santa Ana, yung tita ko po na may sakit. Yan, uh, pupuntahan po natin dahil dahil may nagbigay po sa kanya ng tulong. Yan, uh, itago na lang po natin sa pangalang tita yung nagbigay po sa kanya ng tulong. Yan, uh, ngayon po ay nag-aayos na ako para makabiyahe na po tayo sa Santa Ana. Ang oras po natin ngayon ay alas tres. Yan o, three seventeen ng hapon. Kaya samahan niyo po ako mga tato. Ibigay natin yung pera na itinulong ni tita. Yung tita po natin ha, <laughs> na tumulong doon sa aking tita. <laughs> Alright mga tato, samahan niyo po ako. Biyahe tayo ngayon sa Santa Ana. Let's go! Alright, biyahe na po tayo. Malapit lang naman yan. Santa Ana. So, yung gate. Biyahe na po tayo. Parang tayo kay Lola. Po, mababa. Ah, si Lola po. Nasa loob. Sige pa. Santa Ana. Let's go! Ang nga pala mga tato, yan ah. Nasa Lagyas na po tayo. Kaya pagdating po natin doon, interviewin natin si Tita kung may regular na po ba siyang check-up at kung ano talaga yung mga gamot na iniinom niya, yung mga maintenance ng gamot. Pagdating natin doon, mag-interview tayo. Let's go mga tata. Konti na lang yung gas natin. Papagas muna tayo. Oops. Dinalans po. Blue. Ah, sir. <laughs> Shoutout po. Sir. Ah, ah. Sticker.
Shout out, sir. Sir, shout out, Enoch, sir. Enoch family.
Oh, Enoch family, shout out.
Thank you.
Ah, thank you po. Thank you po.
Yes, sir. Ingat, sir.
Thank, thank you po. Alright. Biyahe na po tayo. Diretso na tayo sa Santa Ana. Low, low, low. Sound. Sound check. May sounds po ba? <laughs> Kaya lagi ko po kasi chinecheck yung ano ko, video ngayon. Dahil ginagamit po natin yung mic. Yung nabili po natin wireless mic. Kaya pag nagano po kasi ako naka-helmet tsaka nagmumotor, ginagamit ko yung mic para mas dinig nyo po yung sinasabi ko. Minsan po kasi, <laughs> naglolo ko. Tulad nung nakaraan, naglugo yung mic natin, walang boses yung video natin. <laughs> Nag-voice over tuloy ako. Mahirap pala mag-voice over. Akala ko madali lang. So ngayon parang okay naman yung mic natin. <laughs> Nabuksan na po pala yung dito, yung mall. Ito po yung Walter Mart. Kaya uh, mag-iisang buwan na po ata ito. Kaya May sixteen yung nag-opening. Di pa ako nakapasok dyan kahit isang beses mula nung nag-open. <laughs> Ako po kasi ay hindi mahilig ano sa mga mall. Hindi ako mahilig pumasyal, maglibot sa mall. Pupunta lang ako dyan pag may bibilin ako or may kailangan, ay mga kailangan gawin. Pero yung maglilibot ako, lalo't ako mag-isa, <laughs> hindi ko kaya. <laughs> Mas gusto kong ano, sa labas lang. Ito, gala, sa daan. <laughs> Ilang araw nang mainit ngayon. Dire-diretso yung araw, yung init. Nung nakaraan, dire-diretso yung ulan. Ngayon, init naman. Kahit sa gabi, medyo maalisangan ngayon. Umpisa na ang mga matatraffic na daan pag ganitong oras. Dah- lalo na dito sa daan na to dahil sa bandang hulihan, doon sa dinaanan ko, ay naglalabasan na yung mga bata galing school. Ay mga bata o, oh, galing po ng school. Yan na, nag-aral na po pala si Pauline. Kaya si Pauline po ay nag-aaral ngayon.
Kinder. <laughs> Nag-start siya kahapon. Tapos kanina pumasok ulit. Nakapag-aral na ulit siya. Tapos yung isang kapatid, yung panganay, ay panganay, pang kasunod ko, si Jefferson, ay gusto daw po mag-aral dito sa Santa Ana. Kasi nga po, di ba bumagsak sila doon sa Japanese language. Nag-exam daw po sila. Pag naipasa nila yun, pwede sila mag-aral. Eh kaso, bumagsak sila eh. Meron silang isang sinagutan na hindi ko alam kung ano yun. Nagkamali daw sila ng sagot kaya bumagsak. So ngayon, ang balak niya daw po ay mag-aral dito sa Santa Ana College. So bali college na po kasi siya. Doon naman po sa akin, yung mga nagtatanong kung, di ba sabi ko po noon ay mag-aaral ako. Gusto ko po talaga mag-aaral noon pa. Eh ang kaso nga po, ang problema namin ay yung aking P S A. Ito baka may magsabi, uh, matagal na namin inaayos yung P S A, ba't hindi pa maayos-ayos? Yun nga po ang problema. Yung sa akin po may problema yung P S A ko, di ba? Eh ang kaso, yung kay mama may problema din. Kaya ang inuuna namin ngayon, yung kay mama. So once na natapos yung kay mama, isusunod na po yung sa akin. Yun po yung problema namin. Eh yung kay mama, na marami na po kami naipasa sa munisipyo. Gumastos na din po kami sa pagpapaayos. Eh hanggang ngayon wala pa po silang update kung ano po yung uh, resulta doon sa pinapaayos namin. Sa, sa, sa totoo lang po talaga, inaayos po talaga namin yung P S A ni Mama. Gumastos na po kami. Yun po yung totoo. Para lang po malaman nyo din. At para yung mga nagtatanong, baka akala po nila ay nagsinungaling na ako kaya ako umalis doon. Hindi po, hindi po ako nagsinungaling. Talagang yun ang problema. Number one na problema talaga namin ay yung P S A. Pag naayos na yun, ay mag-aaral na ako. Pangako po sa inyo, pangako. Talaga mag-aaral po ako. So ngayon po, ang balak ko lang ay ito, pagpatuloy yung pagbablog. Kahit anong mangyari, pagpapatuloy ko yung pagbablog. Tapos, may ina-applyan kaming trabaho nung kasama ko. Hinihintay lang na namin yung ano, hinihintay lang namin yung tawag. Nag-apply kami. Sana matanggap para kahit papaano may permanent na kita tayo. Tapos, plus itong pagbablog.
Yan, dito na po ako sa Santa Ana. Ito na po yung kanto na papasukin po natin. Dito sa Barangay San Nicolas, Santa Ana. Ah, nawala ng bago yung ano nila, yung arko. Wala pang pangalan ng barangay. Pero ito po ay Barangay San Nicolas, Santa Ana. Sa dulo ay Sepong Ilog. Yun po yung tawag nila. Naglalabasan ng mga estudyante dito sa looban Elementary School. Traffic. Ay mga bata. Oh. San Nicolas, Santa Ana. Minsan, nakakamiss din yung ano eh, yung nag-aaral ka sa elementary school, yung bata ka pa lang. Nakakamiss din yun eh. Yung ano, uh, wala kang ganong problema. <laughs> Pag bata po kasi, di ba, walang ganong problema eh, pag bata ka pa. Pag habang lumalaki ka, doon ka nagkakaproblema eh. <laughs> Kaya sinasabi ng karamihan, ang sarap bumalik sa pagkabata. Kasi naalala nila din yung mga panahon na bata pa sila, masaya sila naglalaro sa daan o sa bukid. Ganun. Kaso, kasi ngayon, halos ng mga kabataan mahilig na sa cellphone. Di ko na sinasabing lahat. Ako kasi naranasan ko yung bata ako na naglalaro kami sa bukid, sa mga kaibigan ko, sa daan, tagu-taguan. <laughs> O kahit anong laro pambata noon, ginagawa namin. Pero ngayon, halos hilig na sa mga gadgets, lalo na cellphone. By the way, yan, nandito na po ako kila tita at kila lola. Ayan po yung tapat ng bahay po nila. Oh. Kabukiran. Ito yung gamit niya pampasadang motor. Baba tayo dito. Alright. Parang walang tao ah. <laughs> Baka may natulog. Huwag tayo mag-ingay. Dahan-dahan lang tayo tumawag. Alright. Kasama ko na po si Tita Jenny. Yan na, uh, nagpunta kami dito sa may tabi ng ilog.
Yan, dyan po kami magpipesto at magbo-vlog. Dahil doon sa bahay, yan, na may mga nagiinuman. <laughs> Yung mga kapitbahay po nila doon nakapesto, kaya umalis kami doon. Dito kami pipesto ngayon. Yan, baka dyan na lang po siguro tayo.
Mm.
Wala na po. Baka may dumadaan na dito.
Wala naman.
Wala naman gaan dumadaan.
Motor lang.
Yan, na, nakapesto na po kami dito sa tabing ilog. Ayan po yung ilog sa likuran namin. Yan na, nandyan eh. Ito po ay, di ba po na i-vlog po kita nung nakaraan araw. So ngayon, napanood po ng aking isang subscriber at supporters. Kaya nagbigay siya ng ano sa'yo, uh, kahit pambiling gamot lang daw po. Nagabot si tita ng pambiling gamot. Yan na, bago ko iabot, gustong malaman ni tita kung kayo ba ay may regular check-up.
Wala po.
Walang regular check-up.
Wala na.
Bakit walang ano, uh, regular check-up, tita?
Nag, nag-lockdown po noon eh. Wala nang, walang hanap buhay.
Ibig sabihin mula po nung nag-lockdown, nahinto yung check-up nyo.
Opo.
Hindi na kayo nakapagpa-check-up.
Hindi na po.
Dati po ba may trabaho kayo bago mag-lockdown?
Ah, tricycle driver.
Ah, talaga namamasada lang mula noon.
Mm.
Pero hanggang ngayon, namamasada pa rin.
Hanggang ngayon.
Kaya na, tapos, umi-extra po siya sa mga construction. Pero ngayon dahil nga po sa kanyang uh, dinaramdam sa katawan, tapos nilagdag daw po, kaya hindi nakapasok.
Nilagnat, nilagnat. Nilagnat.
Ang ginawa na lang, yung anak niya po ang pumalit sa kanya, sa kanyang trabaho.
Pumal.
Sa Manila. Sa Manila kayo dito.
Sa Manila.
Eh, sa Manila. So, ano po yung mga mini-maintenance yung gamot? Mini-maintain yung gamot?
Dati po yung sa, ano, yung para hindi dumami yung bukol.
Bukol, yung mga, yung cyst.
Sis.
Ah, sige, yung cyst.
Tapos sa sikmura at saka sa ano, yung ininom na pampadagdag dugo daw, yung tablet.
Tapos, sinisikmura po kayo dahil do sa,
Hindi pagkain, na dahil nga, din dahil hindi makakain, dahil may sakit nga.
pero parang nahihirapan kayo kumain, ganun, tita.
Mm. Nasumusuka pag kumain.
Ah, mahirap pumasok. Pag pumasok yung pagkain sa katawan niya, nilalabas din po.
Sinusuka.
Nilalabas din yung pagkain. Yan na, uh, dahil po ba sa anemic or ano?
Sa anemic yata yun dahil da, nung nagkasakit kasi ako dalawang taon, hindi ako, hindi na ako nakakatayo nun eh.
Ano po ba sabi ng ano, doktor? Kumbaga na ano kayo, naratay kayo.
Naratay. Mm.
Nakaratay siya ng dalawang taon. Tapos po, anong nangyari noon? Pagkalipas ng dalawang taon,
Naka-confine ako isang buwan sa J B L, tsaka po sa Lakyos.
ay sa amin dun sa ano no, sa district, na-confine po kayo ng isang buwan.
Oo, oo, sa inyo. Nako, mm. Bali, two months din.
Pati sa ano, isang buwan din sa, uh, sa amin, sa Lagyos.
Mm.
Pagkatapos po yun, okay na po yun, yung pakiramdam nyo nun, yung sakit nyo.
Bawal pang magtrabaho, bawal papagod.
Anong, yun po yung binabawal sa inyo, bawal kayo magpagod ng gusto.
Mm, bawal.
Eh,
Eh, siyempre walang ano, walang income.
no choice.
Pinagtsatsagaan.
No choice. Ang trabaho niya po ay construction.
Construction.
Nagano po sila sa tiles. Tapos pag walang trabaho sa mga construction, namamasada.
Ano?
Eh kahit na namamasada, nakakapagod din po yan dahil maghapon po sa kalsada, bumibiyahe.
Oo, mainit.
Oh, mainit. Kahit na sabihin niyo po na nagmamaneho lang kayo, nagmumotor, masakit po sa katawan niya at nakakapagod. Ah, so sa ngayon tita, wala kayong iniinom na gamot.
Wala na po, natigil na.
Yung mga ano, niresetahan po kayo ng doktor,
Meron kami, meron ako reseta nun, ano eh, ah, ah, limang klase yata.
limang klaseng gamot
Kaya lang, oo, na, nawala na.
na wala reseta.
Hindi.
So kailangan nyo magpa-check up muna ulit.
Bago, oo, bago na naman maggamot, bago mag-maintenance.
Ano po ba sabi sa inyo ng ano, doktor? Pagkatapos nung sa yung gamot, uh, ano po ba? Uh, maintain talaga yung
Pag daw naubos yun, yung isang banig na ganun, bumalik.
uh, isang
Eh, sakto naman, paglabas ko ng ospital, nag-lockdown.
tas naubos na yung gamot.
Mm.
Pero alam niyo pa po kung ano yung mga gamot na iniinom niyo nun?
Yung alam ko lang, yung maliliit na gano'n, yung malansa. Tapos yung, oh, may, may pampaano daw ng dugo yun eh.
Maliliit.
Tsaka, pa, may vitamins din para, para daw makakain. Makatulog, gano'n.
Magkano po bang gastos sa pampacheck up, tita?
Nung nagpa-check up kasi ako dito, bago nitong huli lang, na two thousand ako.
Sa ano po yun? Yung
Diyan sa Candaba. Diyan.
ano po yung clinic o ay clinic, uh, hospital talaga ano?
Ah, ospital siya. Oo, ospital.
Ano po yung chineck up sa inyo? Ano sabi sa ano nung nagpa-check up kayo?
Yun nga daw, na malapit na ako mag-leukemia kung hindi pa daw ako dinala ng ospital nun.
Pagdating niyo po doon may binigay sa inyo reseta, yun po yung nawala.
Nung na-confine muna ako bago ako maano eh. Bago binigyan ng ano eh, ng, oo.
O, kailangan makakumpay muna tapos nagreseta ng gamot.
Tapos, oo. Nung umuwi na kami doon, nagbigay ng reseta.
So mga nasa magkano po ba yung gamot noon?
Hindi ko alam, hindi ko na alam kasi ngayon, dati ano lang eh. Ah, thirty-five.
Kada isa.
Isang tablet, eh, three times a day.
Nasa one oh five kada araw.
Wala. Oo.
Eh yung yung check up, nung nagpa-check up po kayo, ano po yun ng ano, hospital?
Iba pa, yung iba pa, hindi ko alam.
Uh, public or private?
Private lang yun.
Private. May mga ano po siguro sa public, no? Pwede magpa-check up sa public para mas makamura sa ano. May mga PhilHealth po ba kayo?
Yung sa atin ba yun, sa Lakyos, ano ba yun?
Sa Lakyos, Alam ko po yung ano namin, mayor, public.
Public ba yan?
Yung mayor po namin ay maglalagay ng pondo sa mga hospital para po in case na may emergency o kahit na mga nagpapacheck up ay hindi po sila mahirapan. Yan na.
Eh, siguro doon na lang para mas malapit sa inyo.
Sige, magpa-check up kayo sa Lakios.
Lakios.
So sa ngayon, ibibigay ko na yung pinapabigay ni tita sa inyo. Tapos, ang gusto po ni tita, yung pera pong yun ay gamitin nyo pang pa-check up or pambili ng gamot.
Ano naman papacheck up ko halimbawa? Eh, wala pa naman ako sakit ngayon.
Hindi, di ba may yung anemic, para malaman po nila kung ano po yung dapat nyo pong gawin.
Ah, yung... Oh.
Tapos yung ano to, yung cyst, di ba may cyst kayo.
Oh.
Okay, so mga tata, bibigay ko na yung pinapabigay po ni tita na pera po sa kanya. Yan na, tapos mag hindi na po pinapabanggit, basta tita lang po yung <laughs> ano, sinasabi.
Ano pangalan nung nagpapabigay? Papasal. Papasalamat sana ako.
Kaya pagpasalamat na lang po kayo, sabihin niyo lang po kay tita.
Salamat. Salamat po sa inyong tulong.
Yun. Yan tita, ah, kahit pa paano may gagamitin po siyang budget para sa kanyang check-up. Sige Tita Jenny, magpa-check up po kayo tapos pagkatapos nyo pong magpa-check up, ipag-ibigay nyo po sa akin yung ano, ah, resulta para masabi ko po do sa tumutulong po sa inyo kay tita.
Mm. Nangangalmot eh. Opo.
Okay na po. Ah, sige, inab- iabot ko po muna yung ano, yung one five. Pinapabigyan po si tita ng one thousand five hundred. Tita, paki bilang po muna para sigurado po na ibigay yung one five.
Maraming maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Gano'n po.
Opo, okay na po.
one five. Magpapacheck up po kayo, no? Yan na. Ah. Tapos sa susunod mga katato, babalikan ko po si tita. Alright mga tato, so maraming salamat po sa inyo at kay tita, yung tita po natin na tumulong.
Ah.
Yan na, maraming salamat din po sa inyo.
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Yan na, hanggang sa susunod na video ulit mga katato. Maraming salamat po. Bye bye.
Bye-bye.
<laughs> So habang papunta po kami dito, nag-usap kami ni tita. Yan na, ang check-up daw po ay nasa two thousand. So dahil walang wala po talagang budget sila tita, yung ano po tita, limandaan.
Mm.
Nasaan po yung limandaan? Kukunin natin yung limandaan. So ito mga tato, ah, uh, limandaan lang po. Wala din po talaga akong budget ngayon dahil nga po yung mga kapatid ko ay nag-aaral, pumasok sa school, kailangan ng budget, gastusin. Nasa dalawang libo po yung gastos sa check-up.
Mm.
Dagdagan ko na po ng limandaan, gawin natin dalawang libo para mapagpa-check up po kayo agad. At yung resulta po, Pasensya na mga katoto, kinuha ko pa yung limandaan dahil walang wala po talaga ako ngayon. <laughs> Sana maintindihan niyo po. Yan na mga tita. Yung resulta po, aabangan ko po.
Oo.
Aabangan ko po yung resulta ng ano.
Baka siguro bukas pa.
Ah, sige. Sa bukas daw po, magpapacheck up si tita. Abangan niyo lang po mga katoto kung ano po yung resulta sa check up ni tita. Ayos na yung tita yung ano, yung dalawang libo sa check up.
Oo. Oo.
Yeah, maraming salamat po ulit sa inyo. <laughs>
Salamat po sa pamangkin ko. <laughs> Thank you po.
Yeah, thank you po.